Sa episode na ito, sabay-sabay nating aalamin ang pinagmamalaki ng Tanay Rizal at Quezon Province.
Tingnan nyo naman yan!
Nagumpisa ang paglalakbay ng mga grupo alas 5 ng madaling araw. Galing Shell C6 dito sa Taytay. Bago natin marating ang ating paroroonan, may mahabang highway tayo na aakyatin. Madadaanan natin ang mga kabundukan ng bayan katulad ng Antipolo, Baras, Tanay, Infanta, papuntang Agos River.
Ayan, so for today's vlog, pupunta tayo ng Tanay Rizal. Destination talaga namin sana dito sa Real Quezon, dito sa Agos River. Kaso nagbago yung plano mga katropa kasi imbis na 15 kami na aalis, nabawasan ng 10. Kaya dito na lang kami sa Tanay. Hindi namin alam kung anong gagawin namin sa for today's vlog. So alas 5 na ng umaga mga katropa. So ngayon siguro I think mag-breakfast ride na lang kami. Or pwede rin kami pumunta sa falls or kaya mga river na pwedeng paliguan para naman hindi masayang yung effort namin na gumising ng maaga. Biruin nyo, 15 kami pero ang nakasama lang 5. <laughs> Woohoo! Solid. So mga lodi, nasa proper town na tayo ng Taytay Rizal. Ayun mga lodi, dami nagbebenta dito. Wet market dito sa Taytay. Anong oras pa lang? Ay, alas 5 pa lang mga lodi, pero napakarami ng nagbebenta dito. Ayan, shout out sa mga kasama <laughs> namin hindi nagising. Hindi nagising, sing, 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 sing. Ayan, shout out kay Papa Tom na mamawar sa likuran ko. Shout out Papa Tom na sumisipol yung throttle. Ayan, so si Bay Baritua, Papa Aloy, kay Papa Jason, tapos tayo, and then nasa likuran natin si Papa Tom. Kahit lima lang kami mga lodi, masaya biyahe to. Ang bilis ni Bay Chris ah. Ay mga lodi, nasa Antipolo na tayo. What's up? Good morning Antipolo mga master. So ayan mga lodi, dito tayo sa Zigzag Road. Opya, aray. Kakaliwa tayo dito mga master. Pababa na tayo ng Antipolo mga lodi.
Sa mga lodi, nasa Robinson Antipolo na tayo. Wow! Wow! <laughs> Oo. Yan ang kinakatakutan ko. Tapos dito sa unahan mga katropa, kakanan tayo. Ayan, kakanan tayo dito. Ayan, pababa na tayo mga lodi ng Antipolo. Yun oh. Di ko alam kung nakikita to sa camera kasi medyo madilim pa. Tapos dito, kakanan kami mga idol. Pwedeng kakanan, pwede rin diretso, pero ayun, kanan kami. Ayun, may araw na mga lodi oh. Pa-Marilaque Highway na tayo. I love Inarawan. Ay mga idol, natatanaw nyo siguro sa ating camera, mga kabundukan dito sa Rizal. Tumatakbo na tayo ng 85. Bilis ni Bikers Barituwa. So mga lodi, may araw na. Maganda na pala yung kalsada dito mga lodi, ano? Ngayon lang ulit ako kasi nakaakyat. Okay na pala yung kalsada dito, hindi na siya bako-bako. Bagong espalto. Daming umakyat na Marilaque oh. Basta paglinggo talaga. Ayan, mga lodi, nasa Marilaque pa rin tayo. Malapit na rin tayo sa Boso-Boso mga katropa. Ayan oh, kita nyo mga lodi oh. Ang ganda ng view natin dito sa kanan. Dami palang ginagawang kalsada dito. Dami mga rider mga idol. Ganito talaga mga lodi yung tanawin sa Marilaque pag araw ng Sabado at Linggo. Di pa nga sumisikat ang araw mga idol. Pakarami ng motorsiklo. Kita nyo naman yung Marilaque mga lodi oh. Tapos tataniman lang ng mga kamote. <laughs> Wow, ang ganda! Solid yung fog mga idol. Amoy tuyo. Ang sarap. Yan yung mga masarap parisan ng kape mga katropa, no? Ang sarap yung tuyo na yan. Solid. Ang bilis ng motor ni Chris, oh. Ayan mga lodi, kita nyo naman yung fog, oh. Solid, oh. Wow, Marilaque. Solid. Sarap sa bitawan yung manibela natin kaso pangit yung knuckle bearing. Hindi na ganun kaganda. Anong oras na ngayon? 5:34. Pero kita nyo yung fog, napaka-solid talaga, oh. Oh! Kita nyo mga idol! Wow!
Grabe. Nahuli na tayo ah. Bagong asfalto yung kalsada mga lodi oh. Kaya napakasarap daanan. Oh, kita niyo mga idol oh. Ang sarap. Woo! Marilaque. Napaka-solid naman. Ayan, shout out sa ating mga nakakasabayang nakamotor. Ingat kayo mga idol. Solid naman na ito. Naka Insta C60. Napaka-solid. Sana si Papa Tom? Andito. Nasa likuran lang natin si Papa Tom. Eh grabe si Pang Jason. Ang lamig mga lodi. Nginig na nginig na ako. Eto mga lodi oh. Ito yung maganda dito sa Marilaque talaga. Yung mga kurbada, tapos ang gaganda ng kalsada mga tropa. Yung tipong walang problema talaga, walang bako-bako. Ayan oh. Kita nyo naman yan. Oh. Tapos dagdag mo pa yung nature na to. Oh. Road trip na road trip talaga mga idol. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara, let's go Marilaque. Dito pinantay na rin yung kalsada mga lodi oh. Dati kasi dito, semento to siya. Kaso mabako-bako, kaya ngayon mapapansin nyo naka-espaltado na talaga. Ayan oh, ang ganda na. Ngayon lang kasi yung nakaakyat mga lodi. Simula nung lumipat kami sa Cavite, ngayon lang ulit ako nakaakyat. Ang bilis ni Bay Chris. Chill lang talaga si Boss Aloy mag-drive mga lodi, no? Sayang yung mga kasama natin. Hindi natin nakasama sa rides. Ito yung masarap mag-ride dito pag gabi. <laughs> Yung tipong ikaw lang mag-isa. O, di ba? Mapapabangking ka talaga eh. Pero wag naman yung todo-todo na mag-overshoot ka na. Ano yun, bay? Ha? Huh? <laughs> Ha? Diretso na daw eh.
Kala mo nasa ibang dimension ka mga idol oh. Dito, tapos tumatagos yung kalsada sa bundok. Tapos dito may mga kainan na rin. Hindi ka na problema pag nagugutom ka. Napaka-presko ng hangin dito mga idol. Ayun oh. Wow, sorry, di ba? Ayun oh. Ito yung maganda sa Marilaque talaga mga idol eh. Kaya kahit marami na didiskarasya dito, marami pa rin umaakyat kasi napakaganda na kalsada oh. Tapos yung view, solid. Grabe. Solid talaga yung view dito mga lodi. Hindi kayo magsisisi. Wow. Ngayon lang ulit ako nakaakyat mga idol. So totoo lang. Oh. <clears throat> Ito yung sikat na sikat na marami nag-overshoot. <laughs> Eto mga lodi, yung sikat na sikat na marami nag-overshoot. Shout out. <laughs> Yung si Idol nag-aabang na mag-overshoot to aga-aga eh. <laughs> Ayan oh, ganda ng sikat ng araw mga idol. Ayun oh. Kaso wala pang bukas na kapehan dito mga lodi.
Bump car. Ah, meron pala dito. Ano yan? Bago kalsada. Bagong ginagawa. Si Papa Tom. Papa Tom, shout out! Ay, ito yung Devil's Corner. Marami nagbabangking-bangking. Ay, ano yun? Nahulog. Pick up nahulog, oh. Grabe naman yung mga idol. Sayang yung pick up. Wala pa masyadong nag-ride sa mga lodi, oh. Kokonti pa lang. Ah, dito ginagawa na rin, oh. Binubungkal na rin mga lodi. Gagawing resort yan. Grabe, napakalamig mga idol. Solid. Ah, naninigas yung leeg ko. Ang dami sinasargo dito pag nag-overshoot eh. Malapit na rin ito matapos mga idol, oh. Ayan. Ginagawa lang yan dati, binubungkal lang yung lupa. Pero ngayon okay na. Ayan, oh. Sea of Clouds. Ay, ganda, oh. So, I think dito na tayo muna hihinto. So, may hintuan siguro muna kami dito mga idol para mag-breakfast. Ayan, pasensya na ka mga lodi kanina kasi wala tayong pinagsasabi. Napakaganda kasi yung lugar na Marilaque na ito mga lodi. Solid, ayun, oh. Oh, Sea of Clouds. Napaka-solid. Hindi ko alam kung nakikita niyan sa ating camera. Sarap sana paliparan ng drone dyan mga katropa eh. Ayun, oh. Oh, wow, wow, wow.
Oh, Insta360. Solid. Grabe oh. Bundok. Tapos may Sea of Clouds. Tingnan niyo mga lodi yung view oh. Napaka-solid talaga oh. Yung tipong pag-angat ng araw tapos yung fog, kitang-kita mo talaga. Napakaganda naman. So saan kaya kami pupunta din eh? <laughs> Kanina pa kami nagbabiyahe mga idol. Grabe yung kurbada oh. Alright, nasa proper na tayo mga idol. Sa kaya to si Chris, baka didiretso na ng ilog. Mamamaw naman mga to. <laughs> Naiwan ako. Oh, grabe. Oh, solid. Ganda. Ito ba yung ating lens? Ah, dito pa. Casa Crispin. Uy! Solid yung view mga lodi oh. Sea of Clouds. KM77 food trip. Ganda oh. Ayun oh. Kita niyo mga idol oh. Napaka-solid, ang ganda. Oh! Tingnan niyo naman yan. Grabe. Ayun oh. Minamaw na ni Papa Tom. Tayo tayo dyan. Iwan ako dito. Ah, so may nag-hiking. Asa kaya yan sila? Akyat? Hmm? Grabe mga kurbada oh. Ay, hindi pa! Ayan na nga! Eto na siya! Wow! Ayan oh. Grabe! Kala mo tatagos ka sa ibang dimension eh. <laughs> Ayan oh. Kala mo tatagos ka doon mga lodi oh.
Ito na oh! <laughs> Ay mga idol oh. So mga may landslide dito banda. Wow. Nahanap, bawas na yung gasolina ko. Wow. Ganda oh. Haba ng biyahe namin. Opya. Ang layo na namin mga katropa. Ayan na ang kilometer 90. What's up?
Para naman sa susunod na episode, abangan nyo ang part 2 ng ating video.